Magandang hapon po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. May share po ako sa inyo orasyon upang hindi tatanda ang ating kaanyuan. Sana po ay palagi niyo tangkilikin po itong YouTube channel ko, ang Hiwaga ng Pangasinan. At huwag makalimot mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay yung orasyon upang hindi tatanda ang iyong kaanyuan. At bago ang lahat po ay magdasal ng isang Ama Namin at sunod po ang orasyon. Dasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon na aking babanggitin. Ego sum approbatum nonam horam ipse erat albis lanciatim vulneratum. Tatlong beses po usalin po itong orasyon na 'to. Usalin ko po ulit. Ego sum approbatum nonam horam ipse erat albis lanciatim vulneratum. Ego sum approbatum nonam horam ipse erat albis lanciatim vulneratum. Tatlong beses po usalin sa isip lamang po at ihip sa isang basong tubig, sa tubig pampaligo, tatlong beses. Araw-araw po itong gawin. At ito'y hindi mamalayan na ikaw ay bumabata. Narito po ang orasyon na po. Gawin niyo 'to araw-araw para bago kayo maligo sa umaga, sa gabi, pwede rin sa gabi. Hindi niyo namamalayan na kayo ay bumabata. At ang una makakakita po sa inyo yung kapitbahay niyo, kaibigan niyo, ang mga unang makakakita. Ito po ay number one na subok na subok na po ito. Sana po palagi niyong at huwag niyong i-skip po itong video ko. Sana po tapusin niyo po. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Ang Hiwaga ng Pangasinan po.
Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Tiwala lang po sa ating sarili, sa ating ginagawa. Focus po tayo. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye po.